Guys, welcome to my YouTube channel. So, sapat na ba na makakuha ng contract ang ating kababayan na si Kai Sotto dahil maganda ang pinakita niya sa Latvia at nakaapekto kaya ang kanyang pagka-injury para hindi muli makuha ang N B A contract ng ating kababayan na si Kai Sotto? So merong sampu o mahigit pa na mga N B A scout ang tumitingin sa ating kababayan na si Kai Sotto at maaaring makuha niya. Dominating in the paint in the first half with Tim Cone. Kai Sotto to deliver the global stage like he has done against Latvia. So talaga ipinakita ng ating kababayan ni Kai Sotto kung sino talaga siya at naniniwala ko talagang ginulat niya ang mundo at pinakita niya, yun nga lang, dahil sa injury na napaka-slight lang, which is napapanood naman natin yan sa makinukuha ng mga N B A o player, once na injured, balik na naman siya sa simula. So kung hindi man niya panahon, ayun, oh, lakas ng impact. At uh, praise God, walang uh, break uh, injury sa kanyang ribs at talagang uh, namaga lang, pero nakaapekto yon sa kanyang uh, career. At uh, ito, talagang N B A gets contract. Kung talaga bang impressive. Pero sinasabi dito, eh, enough na ba siya makakuha ng isang N B A? Pero meron pang three games. So meron Latvia, which is good, great. Uh, Georgia, doon nag-breakdown, gaya na injury, injury siya. At pag sa Brazil, hindi siya naglaro. So, injury is one of the uh, bad luck sa isang player na naghahangad na mapunta sa isang N B A. So, I don't know, nagkataon, pero masaya naman tayo sa ating kababayan na si Kai Sotto dahil meron siyang nine hundred thousand dollars. The highest contract niya sa B-League. Ngayon, option lang kung talaga makuha na niya ang spot. Ayun, oh, injured yung kanyang uh, kasukasuan uh, malapit sa ribs. So, yun yung nagpa-delay uli ng kanyang pagkapunta sa isang N B A uh, team. So, abangan lang natin ang ating kababayan na si Kai Sotto at uh, yung galing na doon na yun, tsaka I Q. Kailangan lang mas lumakas pa para maging karapat dapat siya na mapunta sa N B A. So, malalaman pa rin natin ang ating uh, mga susunod na kabanata kung si Kai Sotto ba ay mapupunta na sa N B A or mag-stay pa rin sa B-League. So malalaman natin yan. Pero yung pinakita niya, you know, yung tiwala ni Coach Tim Cone, yung kumpiyansa ni Kai Sotto, at marami pang iba. He delivered highlights, plays, and unprecedented high I Q display.
against Luka Doncic squad or Latvia. Given na yan, si Kai Sotto ay magaling talaga na player. Kailangan na lang palakasin ang upper and lower body at iwas sa injury. Abangan.